Ikaw na!
Ay, po.
Ay!
Po, sorry po.
Sorry po, sorry po.
Sabi ko lang, sila po ang laging maa...
Humingi ng paumanhin ang reyna ng noontime show na si Tyang Amy sa Madlang People. Ito ay matapos niya masabi ang ari ng babae kanina sa It's Showtime. Sa T N T segment nga ng It's Showtime ay masayang nagbabanter ang It's Showtime host na sina Jhong Hilario, Vhong Navarro, Viceganda at Amy Perez. Hanggang sa biruin ni Meme at ni Kuis Bong si Tyang dahil sa pagiging mali-mali nito. Ayon kina Bong at Viceganda, binasa mo yung spills niya, Tyang. Sagot naman ni Tyang Amy, ako kasi masunurin, kung ano yung nandoon, yun ang babasahin ko. Tawang-tawa naman si Vhong Navarro, kaya naman napansin ito ni Tyang at sinabing, tawang-tawa Bong. Sinakyan naman ito ni Viceganda, dahilan para magpatuloy ang kanilang biruan. Ayon kay Vice, si Tyang habang tumatagal nagiging wrong-wrong na, mali-mali. Tawang-tawa naman si Tyang sa biruan nilang apat hanggang sa hindi inaasahan ay aksidente nitong nabanggit ang ari ng babae dahil sa pagkagulat kay Vhong Navarro. Ayon kay Tyang Amy, ay puk. Halos hindi nga naipinta ang mga mukha ni na Viceganda, Jhong Hilario at Vhong Navarro dahil alam nilang may mali sa sinabi ni Tyang Amy. Ngunit agad naman na humingi ng pasensya ang veteranang host sa Madlang People. Paliwanag ni Tyang Amy, sorry po, sorry po, sorry Madlang People. Si Bong kasi ginugulat ako, nasabi ko palaka. Hindi pa nga dito natapos ang pag-uusap ng apat dahil nagbiro pa si Viceganda na gusto na naman mag-Hong Kong ng It's Showtime family. Samantala, umaasa naman ang Madlang People na hindi lalaki pa ang nasabi ni Tyang Amy. Matatandaan kasi na konting mali lamang ng It's Showtime ay napupuna agad ng M T R C B. Kaya naman hiling nila na sana ay ikonsidera ang pagkagulat ni Tyang Amy. Isa pa ay kitang-kita naman na hindi intensyon ni Tyang Amy na sabihin ang bagay na iyon.